Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Pebrero 7, 2025. Pagyakap sa iyong likas na katatagan at kagandahan. Ngayong magandang Biyernes, Pebrero 7, Taurus, maglaan ng oras upang magsaya sa kalmado at katatagan na likas sa iyong pagkatao. Ang iyong pagiging matatag at maingat sa iyong mga desisyon ay isang biyaya na nagpapaakit sa iba sa iyong paligid. Minsan, maaaring hindi mo namamalayan kung paanong ang iyong presensya ay nagbibigay ng katahimikan at sigla sa mga taong kasama mo. Ang araw na ito ay paalala na ikaw ay may natatanging kagandahan na hindi lamang makikita sa iyong panlabas na anyo, kundi pati na rin sa iyong ugali at pag-ugali. Ang iyong kalmado at matibay na pagkatao ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao sa paligid mo upang maging mas matatag din sila sa kanilang sariling mga pagsubok at hamon sa buhay. Pahintulutan mong ang lakas ng araw na ito ay magbigay gabay sa iyong mga hakbang at tanawin. Ang iyong kagandahan ay sumasalamin sa iyong kaluluwa, at ang iyong mga galak at pagkatao ay nagsisilbing ilaw sa daan ng iba. Ang mga pagninilay at pagpapahalaga sa iyong sariling mga katangian ay magpapalakas sa iyong loob at magbibigay daan upang mas mapalalim pa ang iyong mga ugnayan at koneksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong mga nararamdaman at pagpapahayag ng iyong sarili, mas madali mong matutuklasan ang mga bagay na magpapasaya sa iyo at magdadala ng higit na kagalakan at kasiyahan sa iyong buhay. Huwag matakot ipakita ang iyong tunay na anyo, at tanggapin na ikaw ay may natatanging halaga sa mundong ito. Ang iyong sinseridad at likas na charm ay magdadala sa iyo ng mas maraming magagandang karanasan. Pagpapalawak ng iyong pananaw at pagkilala sa iyong inner self. Ang buwan na nasa Gemini ngayong araw ay nagdudulot ng mas magaan na enerhiya na nagpapalakas sa iyong likas na hilig na magsuri at magmuni-muni. Sa tulong ng Gemini, nagiging mas bukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya at pananaw na magbibigay daan sa iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga desisyon sa buhay.
Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng pagkakaintindi at magbibigay inspirasyon upang magpatuloy sa mga hakbang na nagdadala ng kagalakan at tagumpay. Ngayong araw, maglaan ng oras para sa masusing pagninilay at pagsusuri ng iyong nararamdaman. Tanggapin na hindi mo kailangang maging perpekto upang magtagumpay. Sa halip, magtuon ng pansin sa patuloy na pag-unlad at pagkatuto mula sa iyong mga karanasan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, mula sa pinakamaliit na desisyon hanggang sa pinakamahalagang hakbang sa iyong buhay, matututo kang magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan. Iwasan ang pag-apekto sa iyong sarili ng mga pamantayan ng ibang tao, at ituon ang iyong pansin sa iyong sariling progreso. Ang bawat hakbang, kahit pa mabagal, ay may halaga at makakamtan mong magpatuloy sa pagtahak sa tamang direksyon. Habang binabaybay mo ang araw, alalahanin mo na ang tunay na halaga ay hindi matutuklasan sa mga bagay na materyal o panlabas na aspeto ng buhay. Sa halip, ang iyong halaga ay nakasalalay sa iyong malasakit, sa iyong kakayahang magbigay at magbahagi, at sa iyong pagnanais na maging mas mabuting tao. Huwag matakot na yakapin ang iyong sariling kahinaan, sapagkat dito mo matutuklasan ang lakas na magdadala sa iyo sa mas matayog na tagumpay. Magbigay pansin sa iyong panloob na kalusugan at kagalingan, sapagkat ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa iyong pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong mga damdamin. Pagtanggap sa bagong pagkakataon at pagbabago. Ang araw na ito ay puno ng mga bagong posibilidad para sa iyo. Bilang isang Taurus, ikaw ay kadalasang nagnanais ng seguridad at katatagan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ngunit ngayon, ang enerhiya ng araw na ito ay nagsusulong sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong pagkakataon na magdadala sa iyo sa mga mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang mga pagkakataon na hindi mo inaasahan ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at ideya na magbabago sa iyong buhay. Hindi mo kailangang magmadali, ngunit maglaan ng oras upang pag-isipan kung paano mo nais tahakin ang iyong landas. Kung minsan, ang mga hakbang na ginagawa natin ng mas matagal at mas maingat ay siyang magbubukas ng mga pinto patungo sa mga magagandang oportunidad. Bilang isang Taurus, ang iyong lakas ay nanggagaling mula sa iyong matatag na pundasyon at ang iyong kakayahang magplano ng maayos. Ngunit ngayong araw, ang unti-unting pagtanggap sa mga pagbabago at pagtuklas sa mga bagong posibilidad ay magbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon para sa personal na paglago. Ang pagyakap sa bagong pananaw ay magdadala sa iyo ng mga mahahalagang karanasan at magpapalawak sa iyong mga pananaw tungkol sa buhay.
Mga maswerteng elemento at gabay ng universe. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay kulay berde, na kumakatawan sa kasaganaan, kalusugan, at buhay. Ang berde ay magbibigay ng bagong lakas at sigla sa iyong katawan at isipan. Ang iyong lucky number ay 4, isang numero na simbolo ng katatagan at organisasyon, kaya't maglaan ng oras upang magplano at magtakda ng mga layunin para sa iyong hinaharap. Ang lucky crystal mo ay jade, isang kristal na kilala sa pagpapabuti ng iyong relasyon sa iba at sa pagpapalakas ng iyong mga layunin at adhikain. Maswerteng gawain mo ngayon ang pagsisimula ng mga bagong proyekto na may kinalaman sa pagpapalawak ng iyong mga kasanayan at pagpapabuti ng iyong kalusugan at kaligayahan. Pagwawakas ng araw na may pag-asa at pagpapahalaga sa sarili. Sa pagtatapos ng araw, Taurus, tandaan na ang pinakamahalagang bagay ay ang magpatuloy sa pagiging tapat sa iyong sarili. Ang kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga material na bagay, kundi sa pagkakaroon ng balanseng buhay at ang pagpapahalaga sa sarili. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may halaga, at ang iyong dedikasyon at pag-aalaga sa mga mahalaga sa iyo ay magsisilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, patuloy mong tuklasin ang iyong mga hangarin at magbigay daan sa mas magaan at mas masayang buhay. Huwag kalimutan na ang lakas ng iyong kalikasan ay laging nariyan upang magbigay sa iyo ng suporta at lakas upang makamit ang iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.